Mga paps, papalapit na ng papalapit ang Pasko. Kaya naman nagkaroon na ng Christmas tree lighting sa isang sa malalaking mall sa Metro Manila. Para sa update, magbabalita si Mobile Journal Evan Tarinque. Ivan, anong meron dyan?
Pops J. Angela, kulang ang Christmas season kung wala ang mga decorations. At ang isa sa pinakaabangan ng mga Pinoy, ang Christmas tree lighting sa mall. Sinindihan na nga kanina ang giant Christmas tree dito sa loob ng S M Mega Mall. Siguradong mararamdaman hindi lang ng mga chikiting, kundi ng mga child at heart ang spirit of Christmas. Dahil sa kumukutitap ng mga ilaw mula sa Christmas tree, ang ilan talagang napahinto dahil sa ganda nito. Dumalo rin sa Christmas tree lighting si Mandaluyong Vice Mayor Carmelita Esio Aguilar Abalos. Pero what is Christmas without Jose Mari Chan? Siyempre, kinanta niya ang ilan sa kanyang famous Christmas songs tulad ng Christmas in Our Hearts at Perfect Christmas. Pops J. Angela, kahit nga ako muntik na mapakanta ng Whenever I See Girls and Boys. Yan muna ang latest dito, Pops J. Angela.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.